Narito na ang mahahalagang balita mula sa P N A Headlines. Inilunsad ng Department of Budget and Management or D B M ang isang online tracker kung saan maaaring i-monitor ng publiko ang mga flood control projects ng gobyerno. Inilunsad ang Flood Control Project component ng Project DIME or Digital Information for Monitoring and Evaluation sa gitna ng imbestigasyong pinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga maanomalyang flood control projects. Ang Project DIME ay gumagamit ng makabagong teknolohiya tulad ng satellite, drone at geotagging para bantayan ang pag-usad ng mga proyekto ng gobyerno. Maaari rin magsumbong ang publiko sa platform gamit ang kanilang Google or social media accounts. Unang inilunsad ang Project DIME noong twenty eighteen pero muli itong binuhay noong twenty twenty-three sa ilalim ng Philippine Open Government Partnership. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, nagbigay ng direktiba ang Pangulo sa gobyerno na tiyaking makakarating ang mga pinopondohang proyekto sa taumbayan. Nag-usap ang mga hepe ng Philippine Army at United States I Corps hinggil sa pagpapalakas ng kakayahan ng mga Pilipinong sundalo sa panlabas na depensa. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis de Maala, nagpulong sina Army Chief Lieutenant General Antonio Nafarrete and U S Army I Corps Commander Lieutenant General Matthew McFarlane sa Fort Bonifacio sa Taguig City noong Miyerkules. Pinag-usapan ng dalawa ang alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Pinag-usapan din ang maitutulong ng U S Army para mapalakas ang kakayahan ng mga tropang Pilipino para panatiliin ang panlabas na depensa ng bansa. Binigyang diin naman ni Nafarrete ang ugnayan ng Philippine Army at First Multi-Domain Task Force, partikular sa larangan ng Maritime Domain Awareness, Synchronized Bilateral Military Operations at Training Exercises. Ang Pilipinas at U S ay magkaalyado at magkatuwang sa pagpapalakas ng pambansang seguridad at depensa, gayon din sa katatagan ng Asia-Pacific region. Isa din ang U S sa masugid na taga-suporta ng Pilipinas sa gitna ng panghihimasok ng China at iba pang issue sa West Philippine Sea.
Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology or D I C T ang National Amnesty Program para sa mga colorum na private express at messengerial delivery service o PEMEDES companies. Ayon sa D I C T, layunin ng programa na bigyang pagkakataon ang mga hindi rehistradong delivery service providers na gawing legal ang kanilang operasyon. Sa ilalim nito, maaaring makapag-register ang mga delivery riders at operators ng walang pananagutan sa mga dati nilang paglabag at multa. Dagdag pa ng ahensya, magiging mabilis na lamang ang aplikasyon sa pamamagitan ng PEMEDES Padala Online Registration Portal na inilunsad noong August twenty-six. Sa tulong nito, magiging moderno, transparent at isang click na lang ang registration process. Hinihikayat ng D I C T ang publiko, partikular sa mga colorum operators at delivery riders na makiisa sa paggamit ng mga programa ng ahensya. At sa balitang pangkalakalan, binigyang diin ng Department of Agriculture ang magiging benepisyo ng unang bakuna kontra bird flu sa poultry sector ng bansa. Inaprubahan kamakailan lang ng Food and Drug Administration ang commercial use ng Volvac P E S T A I plus N D na panlaban sa pathogenic avian influenza or bird flu. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang bakuna ay magiging proteksyon laban sa virus na nagdudulot ng panganib sa food security at human health sa bansa. Ang nasabing bakuna ay maaaring gamitin sa kahit na ten-day-old na ibon at epektibo ang immunity sa loob ng sampu hanggang labing apat na araw. Magbibigay ang bakuna ng proteksyon laban sa H five N one at velogenic Newcastle disease na parehong mapanganib sa mga ibon. Bahagi ito ng whole of government approach ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior upang palakasin ang food safety, agrikultura at kita ng mga Pilipino sa livestock sector. Samantala, nagbigay ang Land Bank of the Philippines ng sixty billion pesos loan sa Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation or S A L M bilang pagsuporta sa ginagawang reforma ng pamahalaan sa energy sector ng bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng Land Bank na parte ito ng one hundred billion pesos na syndicated term loan facility na ipinagkakaloob sa S A L M. Magmumula naman ang natitirang forty billion sa Development Bank of the Philippines or D B P. Gagamitin ang nasabing loan sa capital requirements, existing liabilities at domestic contractual obligations ng korporasyon. Susuportahan din ito Ang pagtugon ng S A L M sa kanilang mandato sa ilalim ng Electric Power Industry Reform Act, kung saan kasama ang pamamahala sa assets at financial obligation ng National Power Corporation. Matatandaang pinirmahan ang loan agreement ni na S A L M President at C E O Dennis Edward de la Serna, LandBank President at C E O Lynette Ortiz at D B P President at C E O Michael De Jesus noong July seventeen, twenty twenty-five. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website P N A dot gov dot P H o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.